Aram, Joel ba ni ko pangita? Nara man din tawhanan re. Tay ni tawhanan, nara man din kanina ra ko pangita nimo. Susayaw nang. Uh.
Sa maya to day.
Nakoy tuyo lagi nimo, nakoy i-offer nga trabaho nimo.
Aw, sa man ang trabaho?
Ah, basta sayo na kayo. Nakoy i-offer nimong trabaho nimo ba?
Unsa man na?
Vlog ta.
Ana, makabuah ra ba na na? Ya dugay ra kag vlog na.
Ah, dugay na kaayo, mga duha ka tuig na.
Ya daghan kag followers ron.
Ah, so sikat na kay Kowel, kay gahapon well, eighteen na kabuk akong followers.
Ya karon di ay.
Ah, ubay-ubay na. nineteen ka buk.
Ay sos, layo ra di kay sa kuha di ay.
Ngano man ay pila man ay followers nimo?
Gapon twenty-one na.
Nya karon di ay.
Aw mo palo kay ka twenty-two ka.
Ay, ate, na lakawa. Ang maayong buhaton nato ani Will, mag-collab ta. Ikaw tig video, ako tig acting.
Na, dili na maoy mo ha. Ikaw di video, ako di acting.
Away problema na Will, ako tig video, pero pasakaon ka na ko tulo babe, ambakon ka na ko unang ulo.
Hmm, mao na style ha. Ako na lang mag-video, ikaw lang mag-acting.
Ah, naara man day, akala may ganahan ako, ikaw tig video.
Ah, sige, ako mag-video. Pero magpapa kag dupong.
Ah, mo na istorya ha, Will, mangita lang laing content ay.
Ay, ay guys, sorry kayo ha. Nag-live lang mi guys.
Ay, nali kay dali ah.
One hour later.
Will, mangita tag laing content ani, bisag kita dita man ako pitag isda Will, uli ka ko agapot sa kilo atong bang ko ni. Atong tan-awon niyo kano sa nimo taob. Nindot kaayo oh. Puta lagi kay diri dapita oh. Yung sa magkahani dong.
Ay, layas ko sa mga call, oy.
Mamang nilayas man ka sa inyo dong.
Hmm, away min daddy, oy.
Layas di ka sa inyo dong. Ayaw nagpasaka dito ha kay basig ianod ka ng suba.
Unsa day mo call, ga-vlog mo call?
Oh.
Gadala lagi kag iro, call.
Wala man mi kaubang iro dong. Kanira man akong kauban isa.
Na, si uncle, gadalag iro, anya hikte, makapako niya na, call.
Ah, mairo niya. Itambog naman ka mataa ka sa suba, makaligo niya ka.
Ay dili man na kuan dong, dili man na iro dong, si Kuya Joel man na nimo dong.
Ay, nindota day sa ngalan si mong iro, call, no, kay Joel.
Aw, ikaw mataa ka maglagot ko ni mo ron. Bisag ka malumsat ka na suba karon.
Aw, call, hukte na imong iro, call, oy, kay kapako na, oh.
Ay, dili na iro dong, oy, vlogger na kauban ako sa R M dong.
Na, vlogger man day mo, makapaak gani na, mamonetize mo, kulang ra na inyo bayad sa rabbit.
Ikaw mataa ka ba? Ug di ka mahilom ron. Lumsa man ka ni suba ron.
Ang maayo nimong buhatong dong, imong tahuro na si Kuya Joel dong. Moapil na lang ka sa among vlog, kitagaan ka na mong mabayaran mi. Daghan man mi kwarta.
What? Na, dagan man pud may kwarta sa amo ko, ipang-ilo ra gina ko ng uban.
Ay kinsa di papa ug mama nimo dong?
Adili ma magpapakol, daddy ug mami.
No. <laughs> Ayati punon imo din ang mama ug papa si Divina ug si Victor, classmate man mi ana.
Dili lagi kol, daddy lagi na ko nagmami.
Ay, ko basta.
Abi nimo dong, kana si Mami Divina nimo, classmate mi anak, kusog kay na mamailo na kog papel. Di kana po si daddy nimo, kusog na mamali na kog lapis sa una.
Nya kol, kaila po ka sa akong grandma o grandpa.
Ay kaila kay dong si kuan, si lolo nimo sa ami?
Dili lagi kol, grandpa ba?
Ang si kuan ba si lola po nimo kuan, lola ka ng sweet.
Ah, dili lagi, si grandma ba?
Abi nimo dong, kana si Lola sweet nimo, o grandma sweet nimo. Suod kay na sa akong lola, kay tigpamaylo mo nagbugas sa una, di si lolo po nimo sa ami, kurambos nagjulin sa akong lolo sa una. Ay sa dong, anong nilayas man ka sa inyo dato man kay mo?
Naaman gud may problema sa amo akol.
Unsa man dong?
Nangayo ko ni Papa og toy car ba?
Unsa nga tuwi dong?
Katugong Lamborghini katong tag fifteen million.
Ya dong, anong nilayas man ka?
Wa man ko tagain ni Daddy.
Mahal man kay na dong.
Dili oy, barato na sa mua. Sinsilyo ra man na sa mo ng fifteen million.
Ah, kambugiro mo bata kay pakidnap ko noon ka.
Kol, tanawa, suko na pud imong iro kol oh.
Ay, sabtara ko ni bata ako ya Joel. Sus, video pa ka. Trending na tani, anak dato.
Mutrending gid mo na kol, samot na kay akong mamig daddy, ilado kaayo, akong grandma pud og grandpa.
Nya dong, sugot ka dong. Kuan ka na mo utro dong para musikat mi dong.
Ah, mosugot unta ko kol oy, pero taas-taas na akong video kol oh, ga-live magugukod.
Kabuang sa man ni dong.
Ay, ga-vlog po ko ako ah, it's a prank.
Kabuang puno ng bata ka. Kabuang gini mo dong, magipakailad na mo nimo. Vlogger di ka, sige nga nimo vlog man.
Oh. Dungkoy vlog oh, tanawa oh, tanawa.
Ay, yati two million followers sa Marinig. Kuya Joel, yati ito, may pakailan itong buangan eh.
Follow mo na ko, follow mo na ko.
Buang nimo.
Sige kol ha, mag-una ko ninyo kol kay mag-live po ko to speakers.
Ito lang bataan nga tiya may gid. Tanawa Kuya Joel, oh. Vlogger nito sikat kayo no? two million followers. Dungkoy vlog. Wa kita ka pa-picture sa ilado man. Tabang pa to to promote na to.
Iti iskan do ikaw.
Tanaw tanawa. Tanawa, uh, tanawa yung last upload.
Okay guys, welcome guys. Dungkoy Vlog, mag-money drop ko karon guys. Tanawan yung palibot guys ha. Oh, tanawan ninyo og maayo ha.
Tanaw tanawa.
Karon guys, magbutang ko five hundred dire sa puno ag saging.
Tanawa, uh, tanawa yung last.
Og kinsa tong followers nga makakita ani guys, tagaan ako one hundred thousand guys. Dira oh. Dire ako ibutang guys ha.
Isa no?
Porta mo na.
Tabunan ni guys. Tabunan ako. Tara guys, og kinsa tong makakita na guys, tagaan ako one hundred thousand guys.
Nasa nara nara man lang dapita.
Tundol ra.
Dara! Kuni, kuni, kuni ma. Kuni, kuni, kuni. Ay, pisto! Ay, magbaka! Sorry ka!
Pero kani guys, prank ra ni guys, basig mo trending ba? Taay ni og kabaw akong gibutang guys, nara oh.
Oh shit, not good.
Oh, tanawan nyo guys ha. Prank ra na siya guys, basig mo trending ba?